May bagong ebidensya umanong nakita sa Taal Lake. Bukod pa yan sa mga butong naunang nakuha sa lawa na mukhang galing daw sa tao. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon, exclusive.
Kung morphology o itsura at istruktura ng mga buto ang pagbabatayan, 6 sa higit 90 samples na nakuhang buto sa Taal Lake ay galing sa tao. Ayon sa PNP Forensic Group, susuriin pa nila ang lahat ng ito para makita kung may DNA ang mga buto. Ang proseso niyan posibleng tumagal ng isang linggo. Bukod dyan, isa pang linggo ang aabutin para naman sa cross-matching ng mga nakuhang buto sa DNA ng mga kaanak ng mga nawawalan sabungero.
Hindi po kami nagbibigay po ng false hope sa kanila na saying na mabilis, madali to, mabilis to.
May katagalan po nababad. So may changes na rin sa bones. Kaya nagkahalo-halo pa nga po eh. So, siguro may undercurrent doon kaya nagka-mix up sila.
Kanina, may bagong ebidensya nakita ang remotely operated vehicle nang i-deploy ito sa Taal Lake. Hindi pa kinukumpirma ng PCG kung mga katulad din ito ng 5 sakong naunang nakuha sa lawa. Eksklusibo ko namang nakausap ang nooy Sabong Master Agent sa Calamba, Laguna na si Arvin Manguiat. Isa na siyang konsehal doon ngayon. Kwento niya, maayos ang samahan nila ni Totoy at Atong Ang sa e-sabong hanggang sa tumulong siya sa sabongerong tumakas mula sa AA Cobra Farm sa Laguna. Nagalit si Totoy, pinaghinalaan si Manguiat na financier na mga nagchochope ng manok o nandaraya. Noong 2021, inambush ng mga pulis umano sa Calamba si Manguiat pero nakaligtas. Ngayon, itinuturo na ni Totoy kung sino ang gusto magpatumba sa kanya.
After 4 years, eh, sasabihin ni alias Totoy o ni Dondon na may kinalaman si Mr. Atong Ang as mastermind sa pagkakaambush sa akin.
Nauna na rin inamin ni alias Totoy na siya ang nagpa-ambush kay Manguiat dahil sa galit umano ni Ang. Dagdag pa ni Manguiat, nagtugma ang mga pangalan ng mga hinihinalang niyang nang ambush sa kanya ng mga pulis sa mga pangalang nakasaad sa complaint affidavit ni alias Totoy sa Napolcom. Nagpadala na ng summon ang Napolcom sa 12 pulis na dinadawit sa missing sabungeros. Bukod sa mga inireklamo ni Totoy, idinadawit na rin si dating NCRPO Chief Jonnel Estomo. Sabi ni Patidongan, si Estomo ang alpha member ng Pitmaster Cockfighting Group na nag-udyok umano kay Ang na ipapatay siya. Itinanggihan ni Estomo. Magpapakita raw siya ng mga ebidensya para linisin ang kanyang pangalan. Handa rin daw siyang sagutin ang alegasyon sa tamang forum. Kakasuhan din niya si Patidongan. Sa Kamara naman, itinutulak ni Manila Representative Benny Abante na imbestigahan ng Quad Committee ang kaso ng missing sabungeros at ang kaugnayan nito sa Duterte drug war.
Want some political changes. No? So, we'll see what will happen pag nagkaroon talaga ng charter change na yun.
Gayon din ang tingin ng Department of Justice.
Yung drug war disappearances at yung e-sabong disappearances ay parang nag-intersect yan. Kaya may mga common players within the two sets of untimely deaths or untimely disappearances of these people.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.